Isa sa pinakakilalang personalidad sa mundo ng combat sports ay ang tinaguriang Iron Mike Tyson.
I was going to rip his heart out. I'm the best ever. I'm the most brutal and vicious and most ruthless champion there's ever been. There's no one can stop me.
Nagmarka dahil sa lakas ng bawat suntok na nagresulta sa mga historical early knockouts. Maliit man kung ikukumpara sa pangkaraniwan, ngunit siya ang kinatatakutan noon sa heavyweight division during his era.
I'm the best ever. There's never been anybody as ruthless. I'm Sonny Liston. I'm Jack Dempsey. There's no one like me. I'm from Nairclaw. There's no one that can match me.
Napakadelikadong katunggali, kaya yung iba pa nga ay nawawala ng gana o pinanghihinaan ng loob kahit kakaumpisa pa lang ng laban. Idagdag pa ang kanyang aura na para bang kakain ng bata.
My style is impetuous. My defense is impregnable. And I'm just ferocious. I want your heart. I want to eat his children. Praise be to Allah. To Allah.
Isa si Iron Mike Tyson sa dalawang legendary boxers na napadpad sa China para mapanood ang isang Pinoy na sumabak sa ibabaw ng lona bilang main event.
Impressive.
Sino ang pangalawa? Panoorin hanggang dulo para malaman nyo. Ito ang legit na patunay na si Mike Tyson mismo yan. Binansagang the baddest man on planet sa mga panahong namamayagpag pa. Pinakabatang heavyweight champion sa kasaysayan sa edad lamang na 20 anyos. Naging Fighter of the Year sa taong 1986 at 1988. Bawat madaanan ay aararuhin niya kaya talagang siya'y kinatatakutan. May iilang laban pa nga siya dati na isang suntok lang ang pinakawalan, abay naghanap na ng unan ang kalaban.
If they can find some fights, then.
Biggest controversy sa kanyang karera ay ang disqualification niya sa second fight against Evander Holyfield dahil kinagat niya ng dalawang beses ang tenga. Pasok sa top 10 bilang isa sa pinakamalaking kinita sa kasaysayan ng isang boxing event na nagtala ng over $100 million revenue sa pay-per-view pa lang. Pasok rin si Iron Mike bilang Hall of Fame dahil sa 6 na title belt na naipanalo niya sa kanyang buong karera. Sa labis na kasikatan ay nagkaroon pa nga ng sariling video game na Punch-Out na sumikat noong 1980s hanggang 1990s. Raw power o purong lakas talaga ang bentahe kaya nagmarka sa buong mundo. Siya ay hindi kalakihan sa kanyang dibisyon, subalit malakas, mabangis at malapad ang pangangatawan.
Kung usapang lakas, bangis at kinatatakutan, abay, meron rin tayong bersyon dyan sa katauhan ni Quadro Alas, John Riel Casimero. Samahan pa ng angas at kaastigan na kanyang pinaninindigan dahil tiklop ang bawat kalaban.
Oh, no! <laughs> Oh!
Big left hook from Casimero.
And he caught him!
Goes down
And he looks hurt!
Makunat rin dahil may katawan na parang tangke at may malalaking buto at bungo, kaya matibay ang panga. At siyempre, ang kanyang boxing skills na nahubog sa higit dekadang paglusob sa baluarte ng mga katunggali.
He is a banger here, thinking and believing that he can defeat this brilliant South African.
Mabalik tayo, akalain mo na si Casimero ay nagbigay ng excitement sa dalawang kambing ng boxing. Ayon sa prnewswire.com, lagpas sa 200 million viewers ang nanood sa nasabing boxing event sa kani-kanilang bahay. Talagang groundbreaking dahil ito lang naman ang kauna-unahang title fight ng IBF sa China. Kumbaga, isang espesyal na okasyon. Nagtipon-tipon ang mga bilyonaryo para tumaya habang dehado sa odds ang ating pambato kaya maraming umuwi ng bigo. Sino ang katunggali o aling laban ba ang tinutukoy natin? Walang iba kundi ang bukod-tanging laban ni Champ sa China kontra sa madulas at magulang na Muay Thai fighter na si Amnat Ruenroeng. Ito ang highlight moments ng liver shot kung saan napasigaw at napatayo si Iron Mike Tyson sa kanyang nasaksihan. Ang isa pang legendary boxer ay natakpan dito, pero kilala nyo ba kung sino yan? Walang iba kundi si Roy Jones Jr. lang naman, mga kaibigan. Bukod kay Iron Mike, si Roy Jones ay iniidolo rin ni Casimero. Sa katunayan, nagtagpo ang landas nila sa isang gym dati. Tiwala ang alamat na muling magiging kampiyon ng ating pambato.
Trying to throwing down. I got my little man with me now. I'm gonna make a champ out of him again. Trust me. I'm the baddest. I know the most. I'm gonna make a champ out of this one too. Huh?
Malaking karangalan yan galing sa isang fighter of the decade noong 1990s. Isang 4-division world champion mula middleweight, super middleweight, light heavyweight hanggang heavyweight. Kung tutuusin, gaya ni Iron Mike ay maliit rin si Roy Jones sa heavyweight division. Ngunit dahil sa kanyang boxing skills at ring IQ, ay isa siya sa pinakadominanteng kampiyon during his prime. May lakas rin kaya mataas ang knockout ratio.
At gaya ni Casimero ay mahilig rin ito magpakitang gilas sa loob ng ring, ngunit kaya niyang panindigan at patunayan. Umpisa pa lang ng laban, abay kita mo na ang mga malinis na patama ng agresor na si Casimero. Tila hindi ganun ka-effective ang kampyon at laging lugi tuwing magpapalitan ng suntok. Mga taktikang pandaraya ay hindi epektibo sa mata ng veteranong referee. Nakatikim ng solid left hook sa panga at kita nga napuruhan. Mula noon ay survival mode na lang itong undefeated na pambato ng Thailand hanggang tuluyang tinamaan ng liver blow kaya namilipit sa kirot. Hindi na nakatayo kaya rekta sa pagbubunyi ang kampo ng Pinoy. Narito muli ang reaksyon ni Iron Mike Tyson. Kitang napatayo na may hand gesture pa, indikasyon ng excitement na natunghayan. Hindi man gaanong kita si Roy Jones dito, ngunit tuwang-tuwa siya nang manok niya ay wagi sa laban in a devastating fashion. Ito historical event ng IBF sa China and what's more, wagi pa sa main event. Karma is real, kumbaga, at dito natuldukan ang kontrobersya. Maliliit man, ngunit kinatatakutan sa kani-kanilang dibisyon. Magkaibang henerasyon man subalit kilala sa lakas ng bawat suntok. Knockout ang bintay at tila gustong araruhin ang kalaban dahil bawat madaanan ay talagang masasalanta. Kung si Iron Mike ay pangang tirada, abay itong Pinoy naman ay sentido ang target niya. Talagang nakakamangha na may mga legendary fighter ang bilib sa ating mga pambato. Estilo ng mga Pinoy fighters ang gusto nilang makita. Yung tipong sabayan na may exciting na kombinasyon gaya ni Pacquiao. Malay mo, kung magtuloy-tuloy pa ang arangkada, ay pwedeng makasungkit ng ilan pang kampyonato kahit nagkakaedad na. Ang tanong, kung makakapasok ba sa Hall of Fame gaya ng mga iniidolo niya.